Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang nakakakilig at nakakatuwang eksena ni Bela Padilla at Piolo Pascual matapos lumabas ang isang video clip na ibinahagi ng isang netizen. Sa naturang video, makikita ang dalawa habang nakalublob ang kanilang mga binti sa dagat, tila bahagi ng isang pelikulang kanilang ginagawa. Basang-basa ang suot na kamison ni Bela, habang topless naman si Piolo na naka-shorts lang. Nagmistulang buffet ang abs ni Piolo nang hawakan ni Bela ang kanyang katawan sa pangunguna mismo ni Piolo. Hawak-hawak ng aktor ang kamay ni Bela at inihahaplos ito sa kanyang abs, dahilan upang matawa at tila hindi makayanan ng aktres ang harot ng kanyang kapareha. Dahil dito, hindi napigilan ng mga netizens, lalo na ng mga beki, ang mag-react sa nakakagigil na eksenang ito. Game na game namang sumagot si Bela sa post. Hirap ng work ko nga, na sinamahan pa ng nakakatawang emoji. Sa dami ng natatawa at naiinggit na komento, mukhang si Bela na nga ang pinakakainggitan ngayon sa social media. Kung ikaw ang nasa lugar ni Bela, paano mo haharapin ang ganitong eksena kasama si Piolo Pascual?